Line. There is likewise fracture of the distal fibula with callus formation. Nadisgrasya po kayo?
Opo, ito po.
Puro fracture eh.
Ay!
Ma'am, puro fracture.
Patingi.
Mm.
Mm.
Oh, lahat. Puro complete fracture yan. Associated, associated soft tissue swelling noted.
Fibula niya.
Fracture, distal, third shaft of the fibula, fracture, medial malleolus, calcaneus spur. Tingnan po. Kailan po kayo na-disgrasya?
January, ah, December twenty-nine, twenty twenty-two po.
Last year.
Okay, ano na to? Ang tawag nito is totally healed na yan. December eh. Ayan oh, putol eh oh. Durog yung fibula eh.
Nag ano na, sir. Mm.
Ngayon, hilom na yan. Naghilom na to. Ang problema, pag naghilom na yan, hindi na siya perfect ano. Kasi nagbago na yung ano eh.
Mm.
Nagbago na yung position. Dumikit na siya sa tibia mo. Dalawa yung fracture. Madurog. Dalawa yung fracture eh. Oh. Hmm. Putol yung fibula. Yung pinaka-edge nung ano, tibia, putol din. Tapos dislocate yung talus joint niya. Normal na madidislocate to kasi nawala yung pagka-grip nung fibula. Uusog yan. Napilipit. Ngayon, pwede ko namang hatakin to. Pwede naman siyang hatakin kasi sa taas ng fracture. Ang problema, mamamaga siya ulit, mami. Normal lang yung mamaga.
Mm.
Masakit pa ba siya?
Yung ano, 'pag yung matagal akong nakatayo, matagal ano, mamlantsa ako, mamlantsa ako, ma nakakaramdam na ako ng ano.
Mm. Ito kasing fibula nyo, halos ilan ang basag dito. Oh. Kung titignan sa ano, sa tapatagilid, oh.
Mm.
Isa, yung crack na yan, dalawa, tatlo. Dito kasi pagka ganito ang ano, ito lang ang kita.
Mm.
Tapos yung lining na yan. Pero pag patagilid ang kuha, ayan oh. Kumbaga na, nadurog yan eh. Napilipit oh. Ito. Hindi, bago ba to?
Nung ano po, February.
Kailan to? February to?
Mm.
Ay, nagbago na to. December ka. Parang consider na yun, January na yun, twenty-nine eh.
Mm, mm.
Consider na na January yun.
Mm.
Mm.
January, February. Bago pa to, bago pa yan. Ngayon kasi, January, February, March, April, May, June, July. Totally healed na yan. Lumagpas ka pa sa pinaka ano, six months talaga yung basa, kahit proximal, galing na yon.
Hmm. Mm. Mm.
Lumagpas ka pa, magaling na to. Dapat makita natin yung bagong x-ray kung anong formation nito ngayon.
Mm.
Mm.
Kasi nausog na to. Ito ang, ito ang inaano ko eh. Ito, itong malaking bangal na to.
Mm.
Kasi yan ang pinaka-lock niyan dito sa talus joint.
Mm.
Pag wala tong lock, dudulas yan. Kaya pagka, pagka nag-i-stay ka ng ganyan, sa bigat mo na yan, para bang bibitaw yung paa mo. Parang wala siyang gaanong puwersa.
Mm.
Hindi mo mapuwersa. Pwede ko naman tong hatakin kasi nasa baba yung ano, nasa dito yung ano. Tapos lagyan natin ng ano. Sige, higa kayo. Kahit may fracture to, pwede siyang pag dito hahawakan eh.
Mm.
Hindi naman to matatabig. Hindi ko na matatabig yan. Parang umurong yung paa niya eh. Oh. Kung titingnan mo, umurong. Parang umurong. Ang liit oh. Tingnan mo yung pinaka siya, ano niya, yung pinaka-junction.
Mm.
Napunta. Parang umurong yun, pero laki oh.
Parang pumasok ho.
Umasok.
Mm.
Pwede naman tong hatakin.
Hmm.
Pwede ka ng ano ko eh.
Bandage.
Bandage. Sabihin nyo man pag masakit ha.
Sige po.
Kaka, ah, hahawakan ko yung mga nabasag, yung may basag.
Sige po.
Ito. Masakit.
Hindi po.
Dito. Wala. Sa taas. Wala. Dito sa babang baba. Wala. Sa kabila.
Yan.
Mhm. Hmm.
Yun. Wala pa, hindi pa ano. Wala talaga sa formation.
Hindi pa.
Konting pitik lang yun. Ito. Ito yung tatlong putol eh. Ito yung tatlong biyak sa fibula niya. Pero ito, yung maliit na maliit, wala na, magaling na.
Naghilom na.
Naghilom na to. Oo. Naghilom na. Dito sa baba, ito hindi ko pa tamaan yun. Ano. Ayan. Sakit?
Hindi po.
Dito. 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 Dito sa ilalim. Wala. Dito, itong portion na to, yun ang masakit eh. Okay, lalagyan natin ng ano yan.
Fracture. Pero sa gilid.
Hmm.
Mm.
Hmm.
Mm. Iwasan natin yung ano.
Ah.
Mm. Naramdaman niyo yun?
Mm, narinig ko yun.
Ganun talaga.
Oo, yung sinasabi.
Kailangan kasi yung talus maibalik sa pinakasentro.
Mm.
Pag wala kasi sa sentro yun, siya ang may control ng pag-ganun-gano natin. No? Kaya pag ginanon mo yung paa mo, ito ma'am, hindi pa pala siya full healed.
Hmm, mm.
Ito, hindi ko siya ganun dinan pero nasaktan kayo eh.
Mm.
Kinapa ko yung mga may fracture.
Opo.
Pero yun, hindi ko pinatamaan yun ha. Ito ha, dito tayo.
Mm, mm.
Lalagyan natin ng bandage. Kahit papaano, huwag muna kayo magpuwersa ng ano.
Lakad.
Oo.
So, pagka ano gaga ano yung yung oo, may may ano ako, walker.
Alalay pa muna kayo. Mag-ano kayo. Yan, mag-alalay muna kayo. Basag eh. Medyo mabigat kayo eh.
Oo.
Sinabi ko nga sa kanya gamitin niya pa yung tungkod.
Medyo malaki kayo.
Yung tungkod sa
Oo.
Mm.
trabaho.
Pansamantala.
Mga ilang, ah, mga ano hanggang kay
Hindi pa siya ano eh. Heal na siya kaso, pag tinulak mo yung basag, nasasaktan kayo eh.
Mm.
Dito oh. Lalagyan natin ng bandage. Roy, kuha kang karton para madepensahan to. Para ko kayong ikakas.
Hmm.
Sabi mo, huwag masakit ha. Sakit? Masakit? Ganito. La. Pag ganito. La. Pag ganito.
May konti, konti nararamdaman ko 'yan.
Konti. Kasi gunting dito lang oh. Ito. Ito, poprotektahan natin. Nandito.
Hmm, 'yan, mm.
Yung biyak dito. Roy! Ito Roy, yung karton.
Master
Ngayon pa lang, nag-aaray-aray na kayo dyan.
Mm.
Kaya ako lalagay ito para in case no ano, matabig ng mga parang depensa niya yan.
Mm.
Ayan. Oh.
'Yan 'no. Ayun meron akong naramdaman dun master.
Okay, Roy.
Ayun.
Yan, para ko kayong ikakas.
Mm.
Try to walk. Sige. Lakad ka.
Oh. Oh.
Hmm. Ha?
Oo.
Oo.
Yung sinasabi ko sa'yo. <laughs> Kaya gusto gusto ko
Sasakay ka pa sa motor ganyan.
Oo.
Kita mo?
Oo, diba?
Oo.
Yung dito yung sinasabi, yung naku, thank you so much.
Basag yan ha.
Oo.
Partida, nakita nyo no, basag.
Mm.
Pero pagka nakita ko kasi yung x-ray, ma ma madidiskarte yan natin kung kaya pang i-adjust.
Mm. Mm.
Okay? Sana maintindihan nyo.
Kailangan x-ray.
Yung mga may fracture, mas maganda may x-ray kayo.
Mm.
Lalo ganyan, disgrasya. Katulad yan, double, tatlo yung basag niya.
Oo.
Hmm.
Tatlo yung putol ng ano niya. Sa fibula, dalawa. Yung isa sa may shop nung tibia. Di ba nakita mo yung butong <laughs> ganito kalaki?
Mm.
Sa kantuhan, yun yung pinakalak na.
Mm.
Yan, nilagyan ko ng ano, pag maliligo kayo, tanggalin nyo, ibalik nyo na ulit, lagyan nyo ng ano. I- i-akma nyo ron sa pinaka ano.
Nasukat dito.
Oo, i-akma nyo.
So, eto.
Para ito kasi, di ba ito pag, ano, gano'n nyo. Kumbaga depensa yan eh, oh.
Mm.
Di ba pag dinin, konting diin nga lang, sobrang sakit. Ito kasi, maganda to.
Kanina.
Para ka nang naka, ano yan.
Ah, oo.
Defense yan eh. Oo, di ba? Okay? Sige.
Galing, naku, ganda. Thank you so much, Master.
Thank you rin po sa pagtitiwala.
Thank you so much. Ay talaga, ano pa yan? December twenty-nine, bali, ano, January, naka-ano na ako sa bahay. Hindi na ako pinaka, kasi nakakasto. Tapos, dun ko napanood na yung ano, syempre, naka-stand, nakatambay lang sa bahay, napanood ko sa vlog. Tapos, nag-message ako sa page, kasi sabi message, mm.
Okay lang naman ganito yung dati. Ayan, naku, pag in-adjust ko yan, baka magsisigaw kayo rito. <laughs> Okay?
Delikado.
Oh, thank you so much talaga. Uy, picture
Sige.
Ba iba.
mo kami.